Isang babaeng tinuturong sangkot sa serye ng nakawan sa mga negosyo sa Maynila. Ang pagnanakaw ng sospek nakunan pa ng CCTV. Nasa frontline ng balitang yan si Justinne Punsalang, exclusive.
Dumating ang babaeng yan sa loob ng isang kainan sa Tondo, Maynila nitong January 18. Sa una, palingon-lingon lang ang babae na tila naghahanap ng makakain mula sa menu. Makalipas ang ilang sandali, bigla niyang dinampot ang cellphone na naiwan sa counter saka mabilis na lumabas. Sa isa pang kuha ng CCTV, makikita ang babae na dali-daling umangkas sa isang motorsiklo at saka tuluyang tumakas. Ayon sa may-ari ng kainan, cellphone ng kanyang negosyo ang ninakaw ng babae. Hindi pa raw niya agad napansin na nawawala na ito.
Noong time na yun, busy sila eh. So, hindi nila napansin may pumasok na customer. 2 days na yung nakalipas niya bago ko natuklasang wala pala. Sa CCTV, hinahanap ko lang siya. Ang expected ko lang, baka mamaya nakuha ng kuya ko or ng mother ko. Pagka-check ko na lang, nagulat ako, iba kumuha.
Dahil sa nangyari, nagpost sa social media ang may-ari ng kainan at nagulat siya nang makatanggap ng mga message mula sa iba't ibang negosyo na nabiktima rin di umano ng pinaniniwalaang parehong babaeng kawatan. Unang lumapit sa kanya ang may-ari ng vape shop sa Santa Cruz, Maynila. Nabiktima raw ito ng magnanakaw nitong January 16. Sa kuha ng CCTV ng tindahan, dumating ang babaeng naka-polo shirt na gray. Sinilip niya pa ang laman ng kaldero at saka tumingin sa mga nakadisplay na vape. Wala pang isang minuto, sinubukan ng babae na buksan ang glass display. Sa pangalawang subok, tuluyan na niyang nabuksan ang lagayan. Lumayo pa siya ng ilang segundo para magmasid at saka tuluyang kumuha ng ilang piraso ng vape pods bago umalis. Pati sa Divisoria, nakarating ang kawatan. Makikita ang babae na umangkas ng motorsiklo. Humarang pa ang tindera sa harap ng motorsiklo. Nang makita niya ang ninakaw na bag ng babae, biglang humarurot paalis ang motor. Nalaglag ang hawak niyang bag at hinabol pa siya ng sabunot ng isang tindera. Sa kabila niyan, nakatakas pa rin ang rider at babaeng kawatan. Nangyari yan sa parehong araw na ninakaw ng kainan. Kung pagtatabihin ang mga kuha ng CCTV, mapapansing iisa ang itsura ng babaeng nasa likod ng mga nakawan. Tiniyak naman ng Manila Police District na aaksyonan nila ito. Ang kailangan lang ay i-report ito ng mga biktima.
Wala pa tayong nare-receive na report tungkol dito sa nakita nating video. I-report nila ito, dalahin nila yung mga kuha ng CCTV na napakahalaga nito para ma-identify natin itong gumawa nito.
Nagbabalita mula sa Frontline, Justinne Punsalang, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.